Noong unang panahon sa maningning na mundo ng showbiz, kung saan ang mga chismis ay kumalat ng mas mabilis kaysa sa katotohanan at ang mga bulong ay may higit na bigat kaysa sa mga katotohanan. Isang babae ang piniling isabuhay ang kanyang katotohanan, tahimik, maganda, at may hindi matitinag na lakas. Umupo isang hapon si Jessy Mendiola, aktres, ina, at asawa, sa tapat ng veteran showbiz reporter na si Ogie Diaz. Sa pag-ikot ng mga kamera at paglalagay ng mga ilaw, natural na dumaloy ang usapan, simula sa maiinit na kwento ng pagiging ina, kamakailang kampanya ng kanyang asawang si Luis Manzano, at buhay kasama ang kanilang anak na si Rosie. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa tuwing binabanggit niya si Rosie, ang kanilang maliit na batang babae na ang mga hagikik ay pumuno sa kanilang tahanan ng kagalakan. Binanggit ni Jessy ang maliliit na gawain na binuo nila bilang isang pamilya, mga yakap sa umaga, mga kwento bago matulog, at ang tahimik, sagradong kagalakan ng pagiging ina. Si Luis, ibinahagi niya, ay naging mas mapagmahal mula nang dumating si Rosie, niyakap ang pagiging ama na may isang uri ng lambing na nagpalalim sa kanilang pagsasama. Sa maliliit at personal na mga sandaling ito, natagpuan siya ni Jessy na kalmado sa gitna ng kaguluhan sa labas ng mundo. Pagkatapos ay dumating ang tanong, simple, halos kaswal, ngunit puno ng kasaysayan. Kung mayroong isang piraso ng pekeng balita na nais mong sa wakas ay tumigil sa paniniwala ang mga tao, ano ito? Tanong ni Ogie. Natigilan si Jessy, napalitan ng pag-aalala ang kanyang ekspresyon. Pagkatapos ay dumating ang kanyang sagot, matatag ngunit malambot, tulad ng isang taong dinala ang bigat ng katahimikan ng napakatagal. "Ito ay ang bulong-bulungan na ako ay isang ikatlong partido," sabi niya. Hindi nanginginig ang kanyang boses, ngunit pinipigilan nito ang bigat ng sugat na hindi talaga naghihilom, hindi dahil ito ay totoo, ngunit dahil hindi ito pinapayagang kalimutan. Hindi siya nagsalita dahil sa galit, ngunit sa tahimik na kawalang paniwala sa kung gaano katagal ang chismis. Kahit na matapos ang hindi mabilang na mga paglilinaw, kahit na matapos ang lahat ng oras na ito, ang anino ng maling paratang na iyon ay nananatili pa rin sa ilang sulok ng internet, at maging sa mga totoong buhay na pag-uusap ay bumubulong sa likod. "Nasagot ko na ang tanong na iyon ng maraming beses," patuloy niya. "Sa kasagsagan ng issue, ipinaliwanag ko ang lahat. Pero ayaw akong paniwalaan ng mga tao. Ang hirap. Dahil kahit anong sabihin mo, paniniwalaan ng mga tao ang gusto nilang paniwalaan." Nagkaroon ng maikling katahimikan.
Yung tipong mas malakas magsalita kaysa salita. Para kay Jessy, ito ay hindi lamang tungkol sa paglilinis ng kanyang pangalan, ito ay tungkol sa pagbawi ng kanyang salaysay. Siya ay gumugol ng mga taon sa hindi pagkakaunawaan, ang kanyang pangalan ay kinaladkad sa mga drama na hindi naman sa kanya. At gayunpaman, hindi siya nagpatalo. Hindi na sumigaw pabalik. Pinili niya ang pasensya, at marahil, ang pagtitiis na iyon ang naghatid sa kanya sa buhay na mayroon siya ngayon. "Sa tingin ko iyon ang aking gantimpala," sabi niya, ang kanyang mga labi ay bumubuo ng isang magiliw na ngiti. "Mayroon akong magandang pamilya ngayon at masaya ako. Tunay na masaya." Ito ang uri ng kaligayahan na dumarating pagkatapos ng isang bagyo. Ang uri na tahimik at totoo, na binuo hindi sa paglilinis ng bawat tsismis, ngunit sa pagpili ng kapayapaan kaysa sa ingay. Sa pagtatapos ng usapan, isa na namang milestone ang ibinahagi ni Jessy, ang kanyang pagbabalik sa pag-arte. Nakatakda siyang magbida sa isang bagong serye ng drama na tinatawag na Sins of the Father, na minarkahan ang kanyang unang easy project mula noong Sandugo noong 2019. Isa itong malaking hakbang pabalik sa limelight, ngunit sa pagkakataong ito, lumalakad siya ng may mas malinaw, lakas, at layunin. Nakipagsapalaran din siya sa paggawa ng nilalaman na nakahanap ng kagalakan sa pagkukwento sa kanyang paraan, sa sarili niyang boses. At marahil iyon ang ginagawa niya sa lahat ng panahon, pagsasabi sa kanya ng totoo, matyaga, paulit-ulit, hanggang sa isang araw, sa wakas ay nakikinig ang mundo. Si Jessy Mendiola ay hindi lamang isang pangalan sa isang headline o isang karakter sa screen. Siya ay isang babaeng mas pinili ang pag-ibig kaysa puot, biyaya kaysa chismis, at kapayapaan kaysa ingay. At sa paggawa nito, natagpuan niya ang isang bagay na mas makapangyarihan kaysa sa anumang bulong-bulungan, isang buhay na maayos, at isang pamilya na matatawag niyang sarili niya.